Welcome back sa ating YouTube channel, jaceDy Gaming. So para sa video na to, pag-usapan natin yung mga classes sa Legend of Ymir. So simulan na natin para malaman natin kung ano ba yung maganda na job or class para sa iyo, no? Kung gusto mo yung makunat, kung gusto mo yung malakas mag-farm, o yung gusto mo yung support, o yung gusto mo yung parang assassin, mabilis pumatay, pang P V P. Isa-isahin natin to para makita natin yun, no guys. So una, meron tayong Berserker, tapos merong Skald, merong Volva, merong Warlord, at merong Archer. Yung Archer, buti na lang nilabas din siya rito sa global launch dahil kalalabas lang nito sa Korean server, no. So unahin natin yung Berserker. Yung Berserker guys, uh, marami siyang A O E. Tapos meron din siyang pangbatak sa kalaban katulad ng mga chain hook parang sa Mir four na class ng warrior doon. Uh, A O E siya, mga front damage. Meron din siyang dalawang buffs para sa sarili, which is attack buffs, no? So sa tingin ko pwede siyang gawing Berserker na tanker. Pwede rin siyang, or pwede ka rin mag-build as uh, D P S na melee. Sa tingin ko lang ha, hindi ko pa kasi siya nalalaro eh. Pero sa tingin ko pwede siyang maging tank, tank build or D P S build. So next naman is yung Skald. So based sa akin nakita yung mga reviews ko rito kay Skald is, at siya yung support, no? Number one support dito sa game na to. Uh, kasi meron siyang mga buffs pang defense, meron siyang heal, meron din siyang buffs for attack, meron din siyang resurrection. Ayun, napakahalaga sa mga support, resurrection. Then medyo balance siya kasi meron din siyang mga attack skill na A O E. So A O E support siya na may attack skill din. Medyo balance, maganda rin siya. Tingin ko maganda to para sa F two P because kadalasan sa mga support na long range katulad nito, pwede sila sa backline, then pwede nilang i-support o resu, heal, buffs, yung mga whales, yung malalakas sa guild na nasa front, no? Pwede silang ano lang, crowd control kumbaga. Then kaya kung mahilig ka sa mga ganon, sa uh, mga nasa backline ka lang, crowd control, tapos heal, buffs, kung mahilig ka sa mga ganon, Skald para sa iyo yan. Then next natin is yung Volva. Yung Volva, sure, D P S to. This is the Magician sa game na to. Uh, puro A O E talaga yung skill niya. Walang single target kung hindi yung normal attack, kundi puro A O E siya. Elementalist, then crowd control, D P S, malala. Kaya lang, ang problema niya is uh, wala siya masyadong defense, uh, defense skill. Sabagay, ganoon naman talaga yung mga magician sa mga laro, no? Pure D P S yung mga yan, pero wala siyang masyadong uh, defense ability. Kaya kung gusto mo yung mga long range, then A O E, Volva para sa'yo. Pero tingin ko rin Volva is good for farming din. Kasi A O E siya lahat. Kaya lang, kailangan mo mag-build ng maganda-ganda just to make the A O E effective, no? Ganun naman lahat eh. So, Volva yan para sa'yo, magician. Kung magician main ka, mag-Volva ka. Then next, itong Warlord. Yung Warlord is uh, ano to? Spear na hinati. No, napakarami niyang dash skill, no? Para siyang assassin na front attacks nila lahat. A O E din ang mga skill nito. Uh, ano siya? Kumbaga siya yung pinaka-assassin sa game na to, no guys? Kumbaga kung mahihilig ka sa malilikot na class, assassin, ganyan, para siyang lancer sa Mirpor or as a dual dagger sa, sa Lord nine. So, para sa akin, high D P S to. Sa tingin ko, ito yung pinaka number one sa P V P. No? Dahil parang ang hirap niya hulihin. Sobrang dami ng dash niya. No? So, kung mahilig ka sa mga assassin mode, assassin type na character, Warlord para sa iyo yan. And lastly, itong Archer, guys. Ito yung pinaka-paborito, wala akong masabi rito sa Archer. Ito yung pinaka-paborito ng mga Pilipino, Archer. Pag sinabing Archer, alam na natin yan mga Pilipino tayo. Iyan yung number one in farming, Archer. Siguradong sigurado, paglabas ng game na to, napakaraming Archer, no? So nakita ko rin sa mga video nito, sa mga ibang naglalaro, is napak low level pa lang siya pero napakabilis niya na tumira. Then full of A O E, uh, meron siyang knockback, meron siyang vacuum A O E, mer di ko lang masyadong sure kung ano yung defense mechanism niya, pero sure ako na napakaganda nito for farming, no? So number one for farming to, Archer. Kung mahilig ka sa mga farming, two K per day, Archer ka na, boy. Friendly, F two P friendly to dahil long range. Saka I think madali lang siya i-build.
So yun lang guys. So sana nakatulong yung video ko na to sa pagpili nyo ng class, no? So kung ano, gusto nyo makita yung mga skill nito, may mga videos ako dyan na nakaseparate bawat class kung ano yung mga video niya, no? So yun guys, malapit na tong game na to, October twenty-eight. No? Kita-kits tayo sa game na to guys. And maraming salamat sa panonood and see you to my next video.